Kaya, hindi naman sa pag-ano. Kaya pag na-stroke yan si parang mawalan niya ng ano.
Sabi nga ni Idang,
parang mabalik na niya sa
Sabi nga ni Idang kagabi, kung gaano pala si Bill taon, araw ko pa rin, hindi pala pala ngayon. Ako dyan,
Aano yung ano niya, isip. Sana wag na.
Kaya nga sabi ni Leo,
Pagtiyagaan nyo na lang i-blender ng Leah.
Yung ano niya, yung
Paano na kung magkasakit din? Lalo. Kumain ako spaghetti. Doon na ako galing. Sundo na daw sa lola mo. Sa lolo mo.
Iya-iya na lang to, te.
Kulang sa pansin.
Sabi na nila, kaya ako pinasusunduin na daw. Oo. Sunduin na daw nila ako. Kayo, kayo, ikaw.
Kumain na yan. Bumili ka ng ano, ampalaya?
Kala ko bumili ka ng pansit.
Kumain na ako spaghetti. Naubos din. Kala ko ano, may tapon ko na naman.
Yun, spaghetti.
Wait lang.
Walang ubas na, wala din nagkakariton. Mura dun sa nagkakariton.
Oo, kaysa dun sa loob ng ano.
Mura sa nagkakagapon, bumili ko, nag-60 lang yun eh, kalahati. Ay, 3, ay, lagpas kalahati.
Kaysa dun sa pwesto talaga ng ano. Sandaan dun sa anong palengke.
Sa loob, Diyos ko, mahal-mahal.
Ang alin?
Ubas, te.
Nasaan yung keso?
Ubas. 200 ang kilo ata dyan. 250.
Sa ano, dyan mismo sa ano ng palengke. Pero dun sa
Quiapo, ano lang, 100.
Sabihin ko, ito sabsabon mo para di ka ma-hospital. Diri ka maruya. Ito, sabsaba.
Bay mo, sin kuha, kuha, eh, nalaksin siot.
Siot nga daw yan.
Di ba sila niya kuha kasi daw, kaulo na ako.
Ay, na, Diyos ko, tumangi.
Ay, si Ate Lika, wait lang.
Yan, si ate kahit
Kalikot ka.
Na naiinis. Tawa lang niya.
Kuya, papahugasan mo yung grapes.
Sabi nga ni Kuya, ito, masaya. Ano, pinangis ako.
Ano?
Pasayahin natin yung sarili natin.
Naman. Kaya si nanay ko ngayon, te, halimbawa, may gusto siyang puntahan, no, puntahan niya yan. Halimbawa, kung may mag-aya sa kanila, punta tayo sa ganito. Yun, parang inaano na din lang niya yung sarili niya kasi nung maliliit kami daw, Oo.
Hindi niya naranasan.
Kaya ngayon, hinayaan ko, pagtawag na ako, mauta na ako, "Hi, mas nanay. May lakat, dalawat nira." Ah, sige, manlat lumakat to niya.
Kape, stick naman. Nagbili ka ng kape?
So, hindi ka pa nakakape, te?
Kausa pala.
Kape na.
Aw. Kausa pala, kausa pala daw.
Kausa pala, mga
Kausa pa lang.
Amo sinakbay
Di na gyud ko mousab. Kausa na lang.
Kausa na lang.
Kumain na yan.
Ay, ang tawag nga nito. Andiyan na yung kapatid mo?
Andiyan na daw yung kapatid nila, mayroon na silang kapatid.
Sa pamilya pala yung mga anak niya.
Ah, nanganak na siya, te?
Oo.
Ano, babae uli?
Ay, lalaki ata.
Lalaki? Ah, nakalalaki na.
Hala, te, gimawas na ngani.
Oh?
Oo, ano kanina?
Tapos na Domingo na ata.
Ta. Mabughat pa itong.
Sa probinsya kasi, ingat-ingat pag mga
Nanay nito.
Wala pa.
Uy.
Ay, ngayon, isang linggo ngayon.
Awa, mo ito na rin, gurada.
Gimawas na.
Ni Ana, ni Ana. Gawas.
Pwede nang ano, sundan.
Yay, yay.
Ako nun, ano na dito, dalawang linggo.
Ikaw nun, te? Dalawang linggo bago ka naligo?
Hinilot ko pati yan.
Ah, ay ikaw naghilot sa kanya?
Oo.
Eh, may pangkulay ka na dyan?
Kulay.
Pangkulay daw.
Hindi ako nagbili.
Magpakulay yata sila.
Hindi ako nagbili.
Mahogany, ay, mahogany, ano ba yun? Vanity?
Ah, bumili ako. In-apply ko sa sarili ko. Kasi di ba, ang dami ko ng itim dito. Ano ito eh? Sa buko. Ito, tinan mo. Ano ito?
O, mayroon daw.
Meron?
Wala. Na-apply ko sa sarili ko.
O, di bumili na lang kayo.
Wala nga dito. Gusto rin pala nito.
Kumain na yan. Kumain na ng adobo.
Sinubuan ko.
Sumabay kay Ate Miguel Sheila mo.
Hindi ba hatiin ang pagsuklay niyan, te, para ano? Para, di ba, gupitan mo na?
Luma na yun.
Ayan, dulo lang.
Ay.
Dulo. Alisin ko lang yung mga
Aga isda, ang pakaon na
May isda pa nga dyan eh.
Ayaw pa punta sa kangkong. Yes! Yes! Yes!
Hoy, bigyan mo si Papa Will doon ng pagkain. Dali na, boy. Napalala ko si Lolo. Dali na, boy.
Usa ka pa yun.
Ano, tanan, ano? Kainin si ate niyo, Goy.
Sumunod ka naman sa akin ng ano. Ayun naman sila, oh. Ito. Nasa sukli ko. Oh, sumunod ka sa akin, Kuya.
Hindi na siya masyadong ano. Pero nangingibabaw pa rin yung gamot ng ano, rebond.
Kala ko ba babae na ng ano niyo, kapatid niyo? Kala ko babae kapatid niyo.
Goy.
Sabi niya kapatid, babae daw.
Alam ba niya yun? Sige. Ito, Dok.
Hindi rin niya alam yun, si Tommy.
Ay, ako yung mga, saan ba siya? Alam ba siya?
Eh!
Pangat niya ito.
Ano nga dun sa insulin ni Kuya Doming, oh, paturo ako sa akin.
Insulin plant.
Ito nga natin mo para hindi ka
Ah, ayun na. Ayun lang pala.
Hindi ko kita yun.
Ayan, oh. Ay, yung malalapad dyan. Ay, insulin pala yan.
Pag mainit.
Saan, te? Patingin, te.
Tayo ka. Tingnan natin. Dito tayo sa liwanag.
Baka umambon, te.
May nakita akong isang uban.
Yan. Ganda na siya.
Kaya sabi nung
Maganda talaga pag botox.